Laban na, panibagong araw, panibagong karanasan.
At
Dahil linggo nga na naman ngayong araw, meron tayong makabuluhang aktibidad na isinagawa.
na
Nakiisa tayo sa isang gawain na ang makikinabang ay ang ating mga kababayan.
na
Nararapat lang kasi na ibalik natin sa ating komunidad ang ating biyayang natatanggap. Talaga nga namang nakakataba ng puso sa tuwing makikita natin ang mga bata na nakangiti.
mga
Mga kababayan, samahan nyo nga kami sa aming naging karanasan dito sa Challenge Step Private Farmhouse.
panibagong
Bagong araw, panibagong paglalakbay na naman.
ma
Maaga nga ulit gumising ang mga sisiw dahil bumiyahe kami mula sa bayan ng Laur.
at
Dito nga kami tumungo sa malinis na bayan ng Santo Domingo.
ma
Matatandaan na nanggaling na kami dito at ipinakilala namin sa inyo ang Challenge Step Private Farmhouse. At mula nga nang maiblog namin ang lugar na ito ay naging kaibigan na namin ang may-ari.
at day
Dahilan kung bakit kami nakiisa sa kanilang inorganisang programa.
hindi
Hindi lingid sa ating kaalaman na magbabalik eskwela na ngayong buwan.
kaya
Kaya naman maraming ipamimigay na gamit pang eskwela.
may
Mapalad na one hundred fifty students na makatatanggap ng school supplies.
yan
Yan ay mga kabataan mula dito sa bayan ng Santo Domingo.
nagkaroon
Nagkaroon nga ng mechanics ang Challenge Step Private Farmhouse kung paano makakasali dito.
at
At ang unang one hundred fifty students na nag-register sa kanilang Facebook ay silang mapalad na makatatanggap ng school supplies.
ay kaya
Kaya naman handang-handa na ang mga chikiting na tanggapin ang kanilang munting biyaya.
ering
At kinuha na rin namin ang pagkakataon para mabati ang ating mga kababayan.
at
At nakakatuwa dahil marami na sa kanila ang nakakapanood ng Laban Na.
nakakatuwa
Nakakatuwa ngang isipin dahil kahit mga chikiting napapanood na raw nila ang Laban Na.
ito
Ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit lagi kaming ganado na gumawa ng panibagong tuklas.
dahil
Dahil sa gayong paraan ay naipapakilala at naipapakita na natin ang ganda ng Nueva Ecija sa mga bata.
marami
Marami nga tayo mga nakapiling na taga Santo Domingo ngayon.
at
Baka sa kanilang mga ngiti ang kaligayahan kanilang nararamdaman. Ito nga tulong-tulong na rin kami sa pagpapakain sa ating mga kababayan.
ay
Ayaw kasi ng Charlene Step at iba pang sponsors na magutom ang mga bisita.
alam
Alam nyo ba mga kababayan na ikasampung taon na itong ginagawa ng Charlene Step?
pat
Tunay lang na ibinabalik nila sa komunidad ang kanilang blessings.
kaya
Kaya nga hindi na kami nagtataka kung bakit hindi nawawala ng customer ang resort na ito.
nga
Nga pala sa mga hindi pa nakakaalam at nakakaligo sa resort na ito, subukan nyo na.
sa halagang
Halagang five thousand pesos nga lang ay mae-enjoy nyo na ito sa loob ng twenty-two hours.
nagiging
Giging venue na nga rin ito ng iba't ibang mahalagang okasyon.
pwede
Pwede nga maganap dito ng birthday, ng binyag, ng kasal.
i-message
Message nyo lang sila sa kanilang official Facebook page.
ayan
Nga pala ang sisiw na si Imaw na busy magpamigay ng inumin.
na
Nakakatuwa dahil ang daming bata ngayon.
mga
Mga bata na talaga nga namang nagpapasalamat sa biyayang natanggap nila ngayong araw.
kaya
Kami po sa Team Laban Na hindi kami titigil na suportahan ang mga ganitong uri ng gawain.
dahil
Naniniwala kami na ang tunay na panalo dito ay ang ating mga kababayan.
shout
Out nga po pala sa mga taga Santo Domingo na nakasama namin ngayong araw.
sayahin
Sayahin nga ang mga tao dito, mapabata o matanda.
parang
Ang bihira nga lang ang mga marites dito, tama ba?
<laughs> Hindi nga matatawaran ang ngiti ng mga chikiting ng kanilang matanggap ang mga school supplies. Bagamat hindi kumpleto at hindi ganun karami, naniniwala kami na ito ay malaking tulong sa kanila. Kaya gayon na lamang ang aming paghanga at pagsaludo kila Ma'am Alona at kay Sir Errol na silang may-ari ng Charlene Step Private Farmhouse. Dahil batid nila ang hirap ng buhay, kaya isinasagawa nila ang ganitong uri ng programa. Ipiniaabot nga rin pala nila ang kanilang malaking pasasalamat sa Prapelasa dahil sa kanilang inisponsor ng mga milk tea. Maraming salamat, Prapelasa! Ang kanilang ang store ay matatagpuan sa Barangay Malaya. Sana all Malaya! <laughs> Muli sa aming mga kababayan dito sa bayan ng Santo Domingo, sa ngalan ng Challenge Step Private Farmhouse, kami po ay nagpapasalamat dahil pinaunlakan ninyo ang aming paanyaya. Asahan nyo po na sa susunod na taon ay mas marami at mas masaya ang ating programa. Dahil sabi nga nila, mas masarap ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Marami na at marami pa tayong pagseserbisyuhan at paglilingkuran ng mga kababayan. Nawa ang programang inorganisa ng Challenge Step Private Farmhouse ay magsilbing magandang halimbawa sa ating mga kababayan na ibahagi ang kanilang mga biyaya. Sa may-ari ng Challenge Step Private Farmhouse, kay Ma'am Alona at kay Sir Errol, sana'y marami pa po kayong matanggap na blessings para marami pa kayong ma-share. Sa ngalan ni Imaw, ni Ken Poy, Kaloy at Dugo, maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!